Narito ng P T V Balita Ngayon. Naniniwala ang Department of Agriculture na posibleng bumaba ang presyo ng bigas kapag tuluyan nang naamyendahan ang Rice Tariffication Law. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, makakatulong kasi kung maibabalik muli sa National Food Authority ang regulatory function gaya ng pagbebenta ng murang bigas sa merkado. Una nang nakalusot sa Kamara ang panukalang amyendahan ng Rice Tariffication Law. Layon nito na mapalakas ang buffer stock at maipatupad ang iba't ibang market intervention upang matulungan ang mga mamimili. Samantala, umaasa naman ang D A na maipapasa na ng Senado ang bersyon nito sa lalong madaling panahon. Samantala, pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Bongao, Tawi-Tawi ngayong araw. Layon nitong bigyan at mailapit ang ayuda para sa mga magsasaka at mga mangingisda na naapektuhan ng El Nino phenomenon. Kasama sa B P S F ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Education, Department of Health, Department of Agriculture at iba pa. Magtatagal ang B P S F sa Tawi-Tawi hanggang bukas. Pagkatapos nito, inaasahan ding bibisita ang Pangulo sa second Marine Brigade Headquarters sa Sanga-Sanga Island. Samantala, sa kapapasok lamang po na balita, bumaba pa sa one hundred seventy-nine point six meters ang lebel ng tubig sa Angat Dam ngayong umaga. Mas mababa ito sa one hundred eighty meters na minimum operating level. Samantala, nagbabala ang Department of Health sa posibleng pagsulpot ng mga sakit sa panahon ng tag-ulan. Ayon kay D O H spokesman Alberto Domingo, dapat maging alerto ang publiko sa W I L D disease sa panahon ng tag-ulan. Ang W anya ay ang waterborne disease, ang I o influenza-like illnesses, L, leptospirosis, D o dengue. Sinabi ni Domingo na dapat iwasan ang pag-iimbak ng mga tubig sa mga pinamumugaran ng mga lamok na nagdadala ng dengue. Una nang iniulat ng PAGASA na ang La Nina ay mararamdaman sa Hunyo, Hulyo at Agosto. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.